Guys, tignan niyo po, galing ako sa birthday yan. At syempre, <laughs> tignan niyo naman po ang mga Sharon ko. Ayan, no, yung cake, bilo-bilo, na colorful. Ayan po, iba't ibang klase ng ulam. Yung may handaan po, wala na silang ulam kinabukasan. Pero ako may stock pa pang isang linggo. <laughs> Ang dami, grabe. Sobrang dami po ng Sharon. <laughs>
Tignan mo,
Wow. Uy, init nyo na to. Baka mapanisan ako. <laughs>
Si Sharon talaga.
Baka mapanisan po ako ng mga sinaron. Grabe.
Oh, ano ba? Ano ba to?
Leche flan? Parang leche flan na.
Kunin ko na.
Hindi po. Ayan. Alin ba to? Magkakamukha ba yan? Ito ba?
Ay, kasi sa amin yung iba dyan.
Yan.
Ay, ito, tikman natin to.
Yan.
Walang, walang ganyan.